Paglabas ko sa presohan, pagawaan ninyo akong monumento katabi ni Rizal. Si Rizal may hawak na libro eh. Akin, kaya bakit? Tumahimik ba ang bayan natin kung Pilipinos, oh, hold up dito, hold up. No? Wala nang ginawa ko ini. Tayo mga ayaw ng gulo, napipilitan tayo to confront evil because nandyan sa harap natin. Sino ba naman gustong pumatay? Putang inang yan. Bakit ako why would I waste my time? Sabi nila, pumapatayan si Duterte, lumalabas ng gabi, ganon. And so, sino ba naman gusto maging security guard?